Yo, hello, what's up guys? It's me, Bren again. Yan, pag-usapan na naman natin ng isa pa sa mga real essential ni Realme C65, ang Real Essential Dynamic Button. So, paano ba siya gamitin, guys? So, mga makikinabang nito guys, yung mga mahilig magmadali, yung halimbawa nag-brown out, tapos na double press or double tap mo lang yung power button natin guys, pwede na kayo mag-on ng flashlight. Yung mga ganyan mga features guys, pwede na yun sa Realme C65 natin. So, kung gusto niyo malaman kung paano to, panoorin niyo to guys. Yon, hello, what's up guys? Ito na nga yung ating Realme C65. Ituturo ko na nga kung paano gamitin yung Real Essential Dynamic Button na tinatawag, no? No, kung saan i-double press or double tap nyo lang yung power button ay makapag-assign na kayo ng certain application para mas mabilis nyo siyang ma-open. So, paano ba siya gamitin guys? So, pumunta muna tayo ng settings guys. Pagpunta ng settings, punta tayo ng special features. Pagpunta natin ng special features, hanapin natin si dynamic button at ang gagawin lang natin guys, ito turn on lang natin yan guys. Okay, sa baba makikita nyo yung mga settings na pwede nyo gawin. Halimbawa, dito sa double tap, i-assign ko yung ating flashlight. Okay, sa double press naman ng power button, ang i-assign ko dito guys is yung kanyang camera. Okay, testingin na natin guys kung talaga bang effective tong dynamic button na to guys. Okay, paano ba siya gamitin? Ganito lang guys. So sa double tap muna tayo. Sa double tap natin naka-assign is yung flashlight. Yan, nakita nyo nag-on naman siya agad, no? Yan, napakaganda pala nito, napakabilis, no? Tapos testingin naman natin yung double press guys. Sa double press naka-assign camera. Okay, napunta agad siya ng camera. So napakaganda ng ating Realme C65 dahil mas mabilis yung magagamit yung inyong smartphone, tapos pwede pa kayo mag-assign ng mga certain application dyan sa kanyang dynamic button. So sa mga gusto mag-avail yan guys, nandito lang ako sa Victory Mall Antipolo. Sa